Isang masayang maulang araw po. Yan po, dadalwa ang ating natirang baboy. Yun pong gagawin nating mga inahin. So yan, dalawang dumalaga po ang natira dun sa ating mga alaga dito sa unahan ng farm. <clears throat> Excuse me po. So malinis na po itong mga ating kulungan. Yung pong malaki ay sinabugan na ng apog. Itatawid po namin itong dalawang ito para makasama yung lima doon sa may likod para po masabugan na rin itong dalawa pang ating kulungan. So bakante na po itong mga kulungan natin dito sa dating rabbit tree. Aayusin na po natin ito. Tatayuan na ng maayos na silungan para po sa susunod nating paggamit ay hindi na delikado yung ating mga alaga na na-expose sa ulan. So dati po ay may natira pang dalawang malalaki dito na expect ko ay thirty-five kilos. Na i-deliver po natin kay Kafarmer, forty-one kilos po yung malalaki dito. At dun po sa mga ipinakita ko nung nakaraan dun sa likod, na sabi ko nga baka twenty up yung ano, twenty-six po yung naging pinakamaliit at forty-three yung pinakamalaki. Kaya nagulat din po si Kafarmer. Sabi ko nga pasensya na, mali ang aking estimate. Instead na twenty to thirty-five lang, inabot po ng twenty-six to forty-three kilos yung aking nadalang mga baboy sa kanya. Yan po, nakapagbigay na ng damo dito sa ating mga inahin naman sa first breeding pen. Yan po, at uh, effective naman yung ating silungan. So magdadagdag pa po tayo ng isang twenty by forty na silungan dito para po kahit na masama ang panahon ay makakasilong at may proteksyon ang ating mga alaga. Tapos po, ang kasunod na ano nun ay magtatawid na kami ng mga aawatin doon po sa pen natin na two B ang susunod na paglalagyan.
Ito naman po yung ating mga bagong inahin na dito nga sa expansion ng breeding pen one muna nakalagay. So hindi pa po namin mapagsama dahil medyo matatapang yung ating matandang inahin. Baka husugurin ng husto itong ating mga bata. Kaya po <clears throat> temporarily ay nakahiwalay pa rin sila. Pero yun pong matatanda natin, meron na naman tayong ilan doon na for culling. Umanak po ng isa at dalawa na lang yung kanyang mga biik. Kaya po hindi na economically feasible na i-keep pa natin sila. So aalisin na po natin yung ating matatandang inahin na mahina na pong mag-produce. So ito pong ating second breeding pen na ipagsama na po namin yung mga inahin dito. Nandito na po sila sa kanilang rainy season area talaga. Kaya bakante na po ito. Ah, nasabugan na po namin minsan ng apogatasin, uulitan pa po natin. Pag ganito pong tag-ulan, importante na makapagbigay tayo ng as much protection sa ating mga alaga as possible dahil ganitong panahon po, usually naglalabasan ang maraming sakit, kasama po ang A S F na magdo-dormant ng kaunti tapos ay bigla na namang magiging mabagsik. Ang mga respiratory diseases man po ay ganitong panahon nagde-develop, siguro gawa po ng panahon. So, kaya nga po yan, nanggawa tayo ng mas, ah, malalaki, malawak na silungan. At tama naman po ang ating naging desisyon, yan, tuyong-tuyo po ang ilalim ng ating mga silungan. So safe na safe ang ating mga alaga. So ito po ang ating mga middle age na mga breeder. May kahalo lang po sila dito limang bata. Kasama po yung may brown na may stripe. At saka ito pong isang medyo payat. Bata pa po yan. Ito pong nasa dulo, uh, going three years na po yan. Yan po si Pula. Pero itim na ang kanyang kulay. Nung una pong nag-aanak si Pula ay talagang makikita mong pulang-pula yung kanyang balahibo. So ang kasunod po nating gagawin, itong expansion natin dito ay put on hold muna. Mahina pa naman po ang ating production. Pwede nating gamitin itong ating mga existing na, na weaning growing pen. So, Ito po yung sinasabi ko na paglilipatan natin nung ating mga aawating malalaki ng biik. Malamang po ay thirty to thirty-five per pen ang ating ilalagay. Ito pong pen one A, may mga malalaki na nung ihiwalay dahil nga po tumigil tayo sa pagwawalay noon dahil paunti-unti lang yung ating naging pa-production. Yung March at April po ay tigisa lang ang umanak na inahin. Kaya medyo napatigil yung ating paggawa. So yan po ang ating mga alaga dito sa Weaning Growing Pen one A. Yan po, may malalaki tayong biik. So magpapasample weigh po ako para pag nag twenty to twenty-five kilos ang mga yan ay maihatid na natin kay Kafarmer. Yung aming workbench po dito sa two B ay kinalas na. Naglagay na rin po kami ng harang dun sa gitna. So ito po ang ating susunod na paglalagyan ng mga uh, alaga. Tapos po, susunod itong weaning pen number three. Yung four po ay iuhuli na namin paglagyan. Pag nalagyan po itong weaning pen three, hopefully ay natapos na namin yung silungan, kainan at painuman nung weaning pen one A at two, ay two A, ay two B at one B. Para po doon na kami maglalagay ng mga kasunod na iwawalay. So ang plano po ay gamitin ang weaning pens one A, one B, two A, two B at number three. At pag kukulangin pa po ay baka bumalik tayo dun sa unahan ng farm kung saan nabakante na po natin ang mga kulungan. Kasi kamukha po yan, ayan, yung, na, yung natakbo pong biik na yon, ready for weaning na rin po yan. Kaya nasa mga isandaan po yung ating aawating biik. Kaya po dun sa mga nagtatanong ng dumalaga, mga September, late September, early October po, ay malamang makakapili na uli kami ng pwedeng gawing breeder. So may mga dumalaga po tayong may aalok noon. Pero sa ngayon po ay wala pa tayong available na dumalaga. So yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.